So, magandang hapon po sa buong mundo. Alas kwatro ng hapon, tayo may binili tayo na dwarf. Uh, ano na to? Rosal, ano?
Rosal.
Ito. One, two. Tapos may variegated din siya. Ang binili namin to sa isang uh, mga garden centers sa Binalonan. Sa Salvador ba natin to binili? Ano pangalan ng garden house na yon?
Macapagal.
Macapagal Garden House in Binalonan, Pangasinan. So, ito yung, tingnan mo yan, oh. Dwarf kind ng rosal ito. So, ayan, oh, may mga, uh, ano na, may pabulaklak na siya. So, alam nyo how much? It is only for seventy-five pesos. Ayan, seventy-five pesos po lang yan. So, apat po yung binili namin. Yung dalawa variegated. Pero yung leaves lang yung variegated, and I think they're gonna be the same flower. So, dito namin itatanim sa ginawa naming terraces para, ano, the purpose of this is para i-fill namin yung, tu-, yung lupa dyan, oh. Kasi masyadong mababa. So, ito. At uh, magtatanim tayo dito ng rosal. I don't remember kung ano yung other name ng rosal. Ano pa bang other name ng rosal? Please comment below. Pero ito kasi yung mabango, yung creamy white ang bulaklak na mabango. Bakit rosal ang pinili kong gusto kong itanim? It's one of my childhood memories po dito sa barangay namin sa San Luis. Yung meron pa po kami yung lumang-lumang bahay namin na meron po kami noong tanim na rosal sa may gate ng bahay at ang bango, hindi nawawala yung bulaklak niya, like all year la- round namumulaklak. Kaya uh, isa yun na gusto ko, uh, you know, just for childhood memories. At kaya yun ang itatanim natin dito. Uh, meron pa kaming binili na halaman and I will tell you later kung ano yung isa na klase. So, ayan. Tanim po natin. I'll get back to you. J. Runo. Ito po yung variegated na, ano na to?
Rosal.
Rosal. May tawag kami sa U S A. Nakalimutan ko, no? Dwarf po ito. So, hindi siya ganong tatangkad. Variegated, regular, variegated, regular.
Mm.
Ganda oh, ganda ng ano oh. Ha, seventy-five lang po yan.
Okay, okay.
Oo.
Dito, pagkatakitaan pa dyan space na. Ayan. Ngayon nag-aado ti rumor ng sabong na.
Hinaluan po namin ng garden soil.
Aput ka matlagayan. Hindi ko talaga ti rumor ng sabong na.
Hmm. Marami nang palabas na bulaklak. So, hopefully, uh, dahil nilipat natin sa kanyang familiar surroundings, eh, hindi magiging problem. <coughs>
Kamuti.
O, di ba? May meta tayong kutsara. Tapos ito na natangkad yung dagakot ko. Kayang-kaya niyang yan.
Mala.
Kasi apat lang yung binili natin na rosal. So, mag, ano tayo yan, variegated, non-variegated, variegated, and then non-variegated. Gusto ko kasi ng flowering uh, plants.
<coughs> That's one more. So, itong terrace na to is may tanim na.
Ulit Ramos na furniture.
Tingnan mo, kahit sinunog nila itong milena na to, itong kahoy na to, ayan o. Yan, sinunog namin yan nung pinatayo namin ang pundasyon ng bahay. Pero yung ugat niya, sandali ha, papakita ko sa inyo. Ito, yung uga-, ugat niya, coming from that puno, coming from there, na kahit sinunog nila, is buhay na buhay yung ugat. So, pwede itong, oh, papunta dun sa bahay. So, pwede niyang sirain ng pundasyon ng bahay. Kaya itong mga boys, itong mga masisipag na Lawrence at Edgar, ito ngayon ang pinapagawa ko sa kanila. Ayan, oh, ang laki-laki, oh, para talagang isang puno pa rin. Ugat, ugat lang po yan, ha.
May sina na ta.
Ugat lang po yan, pero ang laki, oh. Kaya yan pala yung ginagawa nilang furnitures. No wonder yung mga furnitures na gawa sa ugat ng kahoy, ganito pala yon. Kaya pala matitibay, mabibigat. Kasi ayan, oh, solid na solid yan talaga, oh. Ugat lang po to. Kulang pa, no?
Di kaya na.
Oh, ang haba pa, oh. Hanggang doon, papunta yan sa bahay. So, pwede niyang sirain ang pundasyon ng bahay. Kaya kinakailangan ng mga boys na tanggalin. Ganun din tong, ito, kahit sinunog din nila yung ibabaw niyan. Ayan, oh, buhay na buhay at, uh, nag-uumpisa ulit na tumubo. And napakalapit nito dyan sa bahay. So, kinakailangan tanggalin. That's the only way na hindi na siya tutubo. Kasi, uh, mahaba rin yung ano nito, ugat niya. At, uh, yun, no, po, papasok din yan sa, ay, this is the house. O, sa pundasyon ng bahay. Kaya kinakailangan tanggalin. Kaya mahirap pong ginagawa ng mga boys na to. Hindi ito madali. Na sila ay nag, uh, nag, uh, Nagbubungkal sa pagkainit-init na araw. Ayan. Pero dahil sila ay masisipag, kahit konti lang yung sahod nila, ginagawa nila. Ayan. Masisipag talaga sila.
Yung kwan ko ah.
Hmm. Yan, oh. Laki. Laki ng ugat. Parang kahoy na siya. So, balikan natin si Dom. Kasi dapat siya mag, dapat ako magtatanim, siya dapat mag-video. Inunahan niya ako. <laughs> Siya yung nagtanim. At isa pang binili natin namin, ito rin ang isa sa childhood memories na naman na gusto ko. Ah, ang very uso kasi dito sa bandang baba ang mga bougainvillea. Iba-ibang kulay ang mga tinatanim ng mga tao. Pero gusto ko, another, gumamela is another childhood memories na doon sa lumang-luma naming bahay is meron kaming gumamela doon na, na malaki, na non-stop din ang pamumulaklak. So actually, kumuha kami ng tatlong color, isang yellow, isang white, and isang pink, yeah? Doming? So tatlong color ng gumamela po ito. Kaya ito ang itatanim natin dito sa, sa terrace. Para maganda yung mabula, may bulaklak. At hindi lang regular na bougainvillea all the time. So, ito. Yan. So, ginagawa namin to habang, you know, tatlo sila doon na nag-work para matanggal lang yung ugat. Oh, ang hirap. Masyadong malaki talaga yung ugat. Imagine yan. Oh, kahit sinunog nila yung puno, oh. Walang nangyari. Buhay na buhay ang ugat. Papunta doon sa bahay. Mm.
Pasawat ti pasagot ti nuang.
Yeah.
Witi-wit arado.
<coughs>
Arado.
Mm-mm. The garden soil.
Bete toy. Kami.
Ano? Hirap yan na work. Ah, may pinsan ako doon, nag-i-engineer. Pinapanood sila.
Hmm, may may darang ba niya?
Anong number ang lumabas kaninang umaga?
Ito yung nangigagawit.
Ano yon?
Regalo na nababalot.
Oy, regalong nababalot. twenty-five eight. Oy, di ba nire-, ni-, binigyan ko ng regalo kayo kahapon? Tinayaan nyo ko, ma. twenty-five eight. Oh, sayang. Eksakto. Di ba hindi ka kay di kalman? O, binigyan ko sila ng regalo kahapon. Di sana tinayaan nila. twenty-five eight. Regalong nababalot daw. Hmm.
<laughs> Yan ang lumabas sa wedding kanina. Tapos nung last, kaya yung last week, sabi ko, ah, ano ba sabi ko, umiiyak na palaka. Sabi ko, ba lumabas palaka? <laughs> Oh, see, ang laki talaga ng ugat na to. Mula dun. Saan yun? Yun, yun. Kung nasaan yung sako na yun. Yan. Oh. Yeah, oh my gosh. Hanggang dun pa yan. Oh, pero at least basta makalito tapos namatayon niya. Han siguro magbigatan.
Nagbiyak man ta.
Oh shit. Agbiag pa neta?
Una.
Oh crap. Mabubuhay pa daw yan.
Saringit. Saringit. Ingana ti
Dang! Sumasapol nga ikatin yung talaga amin hanggang dulo?
ipating kita simento. No na simento matay mahanga makaruat.
Okay. Dang! Mabubuhay daw kahit pa daw pinutol mo na.
Eh, ano
See? Kasano tayo nga garamit iti swimming pool na gamit ti dumi kadawat dati nakadakdakal nga ugat.
In inutan ang ako na to eh. Bongbong kalen.
Ha?
In in inutin nga bongbong kalen.
Ano ba yung tulatan no?
Ito ito. Mukhang po din man na yun kasi ay. Ura dyan balay ni Idos nakatubar naman dyan. Hindi na nga. Po doon.
Balay niyo daw?
Sige, taktak da. Kaya nga.
Delia, dumawatak man ti kwa, may isa nga kwa nga danom ta pagsibog. Dumawatak man ti may sa timba nga danom ta pagsibog. <laughs> Adatan na, adatan na ti ime, no.
Damanan na kuna.
Oh, awa, adatan di.
Gawid ka na, inom na.
<laughs> Hoy, guro kayo man, pwede gawin ni, ni Kwan, Alberton? Yan, te? Dagiti man na yung kakaduak. <laughs> Tuwan, ah, makikapi ka. Ay, bagaw kin Delia.
Basta mo ibulbul sa ay ikaw kabel di bag mo rin tinapay ah.
<laughs>
Nga oh, nakabidyo.
Yun lang.
<laughs>
<laughs> Nakabidyo ka. <laughs>
Ala.
Hamad lang buy-buya.
<laughs> Agmaylukan ko na naman dyan may isa. Ayaw mo maalis dyan ah. Gusto mo ng ganyan ah.
Katuwa na po nito mo na ano tayo mo lang suputon.
Oh, diba? Nagsabong dargitan. Mm, ala. Nagmayat nga kita. Ah.
Ay, sige ka raw. Ato, dito naman.
Sige, ibatim tanta kayo magsibugay. Thank you. Oh, ang ganda.
Pag merienda mo day bisita.
Ay, wow.
<laughs>
Ito naman kailangan dito. Takbo lang masarap.
Mm.
Agi kwa ka tumanday, agi kabil ka tuman di banyo, ti bay sa kastata na pagibas-basura di banyo.
Alan. Hmm. Ngay.
Ano?
Wala.
Hmm?
Mm, ala. Mm.
Hmm.
Basa na.
Ah, dapat ibigay dyan.
Oh my gosh, eh, meron pa sa ilalim?
Hmm, nagkatan.
Hmm.
Okay, balik na.
Kaso.
Hmm.
Yan.
Talakon.
Ayan na, dahil tayo arabido dahil ang furniture.
Detan di kamuting kahoy nalan.
<laughs> Ang laking kamuting kahoy yan.
Kaya mo kini ko Delia.
<coughs>
Um, um, dan dan bigat.
Baru tam tadi tam tamay anang. Amin amin bigat. Dai jadi. Hmm. Nah, iya mesa. Cuman. Cuman.
Tibanger, tibanger pangkuamtan. Ito, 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 ito.
Hmm.
Basa.
Hmm.
Dala, di ko siya ka mata. Ano? Ay, nagkatan.
Yun.
Hmm?
Ay, tao, may may sa Lawrence.
Natat na nangigawid.
Lutuin na natin ang kamuting kahoy.
Ah, kamuting kahoy. Kaso nga dayta, yung ugat, nag-ugat pa eh.
Muna.
Kaso nga dayta, o kaso nga dayta, nagapon nagdakla, no. Pero meron pa yan, oh. Mayroon pa, oh.
Sige.
Niya, dapat dayta. Pero at least atihan siguro to.
Kalyan to okay okay san.
Ana?
Nabasa na ako, yung misbo ko na.
Oh, tapos doon naman sa kabila, si Kato naman, nag, nagkukuha na siya ng mga palay na binilad niya. Mm. Sabi ko sa inyo, masisipag ang mga tao dito eh. Hmm.
Wala na tayo na.
Yan, ang ganda-ganda na aming tanim. Amom nagtubo, agtudo, ay nubigat dati nabnabyagan. Ang kagandahan lang ng tubig dito, hindi chlorinated. So, maganda sa mga maganda sa mga tanim. <laughs> Ni marmarba natin naramid ni kwa Lawrence.
Narban Lore.
<laughs>
O ano?
Mano nga tanda ti nagkuan, naganan.